Napaiga man ko siya patindog na sila. Discover ba?
So ngayon guys, um, pupunta kami dun sa bahay ni Choyans na pinapagawa niyang bahay. Ay, pinapagawang bahay ni Madam.
Oh, ang lawak ng banyo nila sila.
<clears throat> Ayan na sila guys. Oh.
Ako kaiyakan sa ba?
Mayong hapon!
Kapit na sila B D O. Nagkuha sila sa passbook.
Hi, hi na rin si Lilia, ha?
Hi mother!
Kutsada balay dani ha kay
Hello mo.
Good afternoon. Kuya, ano? Wala, wala ka nag-chat sa ako.
Hello.
Mm-mm, sila si mother.
Nangita pa ko.
Wala, nangita pa ka.
bayot sa dugan.
Deb.
Kay kapoy mo sin sakyan.
Dulog.
Sige ba, ana, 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 ang kuya. Ba?
Oh, sige. So, ayan na sila guys.
Okay, try natin dahil dati naman po
Oh.
Kay kapoy
Mm, ayan, tinatrabaho na po.
talaga akong construction worker before ako naging
Ubay mo tulong tayo mawala.
Ayan.
Thank you gito.
G R O. So, try natin kung kaya pa ba natin mag gamit ng bara.
Babaw na sila no.
Day!
Sorry, dai. Kasi nagpalit na.
Day!
Apil ni siya dirile. Tanan.
Dai! Mas
thirty-eight kilos
So, ayan guys. So, so tatanungin muna natin si mother. So, mother, ilang, anong, bakit maliit yung ano, yung maliit yung space ng bahay
Kaya mo na?
Kasi yun lang ang talaga ang ano eh, space sa naka bigay sa kanila.
Siya ni si Gwen. Ay, di wifi dani ah.
na lupa?
Kasi masikip, hindi. Kasi masikip na manghingi lang ako ng kunti para lang
Di pa.
Oo.
matirahan nila. Wala.
Ah, so ikaw, ikaw nag, ano, mag, ah, ik- ikaw yung nangingi ng para matiran nila ng lupa.
Oo.
Mm.
Kay si nanay, nanghingi man ito pero walang follow up ba?
Mm.
So, akong gi-follow up nga magtarok na sila o mag ano na sila nung yung maliit na bahay.
Oo.
Kay gusto lang na kahit maliit basta mayroon lang silang maakyatan.
Pero ano yan, um, anong plano niyan? Ada, ah, double, ano, second floor?
Manang sa sabi ni ma'am, ano daw yan, dos, ah, ah, dalawang ano,
Nagaan ng wifi.
Ah, <clears throat> second floor yan.
uh, second floor, oh, second floor.
So, ayan, so second floor. So, ilang kwarto sa baba, mother? Balak ninyo?
Sabi ni an, ni ma'am kay wala na daw lahat daw yan sa yan, table para pag kita ninyo libre lahat.
Ito yung kapatid ni Ian. Ito si Leo, no?
Sa taas lang ang kwarto.
Si Elmo.
Ah, so lahat, ah, sa baba is, ano lang siya,
Tapos Choy.
Open, oo.
plain lang siya, open.
Ay, sa lechon yan dai.
Ano na yung room, C R, kusina, walang kwarto.
Kusina. Ayun, napoy asawa ka available.
Wala.
Sa taas lang yung kwarto.
Mm, yun lang po.
Sige na ka dahil.
Ang Dalawang kwarto sa taas.
Ah.
Ah.
Dalawang kwarto lang sa taas.
Gani. Bagay sa si
Mm.
Malaki naman kung dalawang kwarto.
paano sila ba kanang murag ma-inspired pud ka.
Sa bagay, mas malaki din naman siya pag ano, das andanas.
Kaya noon yung bahay nila, ganyan lang.
Ilang square meter yan, mother?
Hindi ko man marunong.
Uy, ay sa na Gina square meter.
Asa noon kay ang bahay nila kay ganun lang naman kalaki.
Mm.
Go, go day, Gina, go
Yan
Oo, maliit.
day.
lang, oh, yan lang naman.
So, um, ano lang siya, uh, fifty meters, ay fifty square meters lang pala yan.
Si si yung kapatid ko.
Ay, ikaw na po dire, ikaw na po dire, Leo.
Uh, uh, si Kuya Luis, tanungin mo po siya.
Oo. Ang liit ang ano.
twenty, twenty
Kuya Luis!
Kuya Luis, ilang ano to, ilang square meter yan?
twenty-five.
five by ano, five by three point five.
five by three.
five by three square meters. Uh, maliit lang talaga.
Gamay ra gyud. Kay huli naman sila nga nakapwesto.
Ah, sila.
Oo, kung unoon pa sila nakakuan, malaki sana. Mm.
Yun lang.
Ay, nagsingit lang, para na, naawa lang si sabi ni Kap na ano daw,
Singit lang, naawa.
Ay, mo siya.
maghanap lang kayo diyan ng ma okay sa
Sige pa, sige pa.
Pwede pala dito magbahay ng ano?
So, so wala, wala, so wala talaga silang lupa.
Oo, binigay man to.
Mother, so wala, wala talaga silang lupa.
Ah. Ah.
Binigay lang yan ng kapitan.
Oh, binigay lang to. Oh, sa barangay.
Mm.
Ah.
Bigay lang po ito. Lahat man ito, lahat man ito dito.
Bigay lang pala to. Mm.
Kaya magsama-sama lang kami.
Ah, kan ang ang declaration sa
Oo.
Ayan guys. So bigay lang pala tong
agrarian reform.
Sa barangay talaga to.
lupa na to kay kapitan.
Oo.
Mm-mm.
May may-ari nito tapos binigay sa dito.
Ang may-ari dito is yung kapitan.
Hindi. Donated to noon sa mga maraming may-ari nito, mga Kalibay, mga Baldio, mga ano ba yun?
Oo. Oo.
Kalibay, mga Baldio at saka yung dito banda mga Baldio to.
Ah, so maraming may-ari.
Kalibay. Yung marami.
So ayan guys ha.
Tapos thank you.
So narinig, narinig na po natin lahat. At ayan na po sila guys.
Hi!
Mm-hmm.
Siya kaya naka-uniform karon ang suon.
Hello! Nalagay bago ka trabante, magkano yung araw niyan?
<laughs>
<laughs>
Kapatid, di bayad ba?
So ayan.
Yan. Ay, kapatid din yan, yan.
Ah, sino kapatid?
<laughs>
Hindi, ayun yung pula yung buhok ba, madam?
Oo,
Ah, mag...
Oo, yung pula yung buhok.
yan ba kay P W D?
Bagong kuan yan, recruit.
Mm.
Bago.
Ayan na guys.
thirty-eight kilos ah.
Amanda.
<laughs>
Dito kami ngayon. Dito sila sa may.
Mother, masaya ka ba, mother?
Asawa ni Leo yan?
Sa ano, sa mga nangyayaring blessings sa'yo?
Masaya. Masaya. Masaya.
Masaya ka?
Ana-ana din.
Bakit ka masaya? <laughs> Di ba?
Kay may bahay na kami. Na gwapo. Maganda.
So yung kung magtatrabaho, ay kung mag-ano siya, bukid pa rin siya. Si mother.
Parang dito na siguro kasi nagkasakit na si Anding. Yung asawa niya nagkasakit.
Nagkasakit na si uh, uncle?
Hmm, dito na mamaga.
Bakit? Namaga na naman yung tuhod niya. Kaya hindi nakapunta si uncle dito.
Sabi ko, wag na siyang pumunta dito kasi sobrang init.
Kaya nga.
Mm, init. Di, siya na lang, okay na lang.
Nga sa ayo.
Ayan guys, oh.
Tunga sa
Tunga ra sa kuan.
kilo.
Tuwa sako ba?
Tunga sa kaldero.
Tunga. Tunga ra sa
Sako.
Ang bugas. Okay na ang bugas, dili na makuha ang sudan ba?
Ambot pa ini kay siya may
Okay ra palit ang isa ka sakong ginamos.
Okay ra. Ginamo sa mga gani mong sudan karon no.
Di ba mga kuan ba?
Mga trabante.
Ayan si Le Lea. Ama si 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 Elmo, si Elmo, si Leo naman.
Regards siya man siya kang Uyong.
Hala, wala yan ni Elmo, bantay ka.
Uyong.
Bakit ako?
Dapat itagsan mo si Leo si Elmo. Ito ang dalawang liba.
Yay!
Oh, kapit ba? It's a prank.
Hindi yung pinapawisan ka ba?
Hala!
Sa timanas ang kon sa ilong. Sa ilalom ni hugaw na.
Gagmay pa man.
Sa pikas. Oh, di ba?
Ay, na. Yawa na kami di ay.
Kadali mahuman.
<laughs>
Kahit kaulit sa kuha.
Ayan guys, pauwi na kami. So, uwian na. Thank you. <laughs> Gifocus gidi. Thank you, gifocus. <laughs>
Tuna si Mother.
Ito nga si mother.
Dito mo na.
Tingko.
Da!
Ali dani do.
Oh! Elmo!
Manlakaw na me, kay napa may atuan bangko.
Lakaw na mi.
Kinahanglan mao man na karon Sunday ha. Oo, okay na na kanang walay atok, manlupad na bitaw sila diretso.
Ana ana Leo.
<laughs>
Ay, dinhi na matanan dili.
Ay, alin mo diri participate oh.
Malakaw.
Siksi kay si mother.
Oy, ano na mo tanan?
Gila rin ka diri Gila.
Picture.
Nay, tiyan, tanan diyan sila. Kita ra isi ka diyan.
Diri, diri.
So, dito na tayo mga mamshi. Uh, uuwi na po tayo at dahan-dahan na po tayong uh, bumaba para uh, safe po yung ating pag-uwi kasi baka madulas po tayo at masikip talaga yung daan dyan.
So, ang ginawa ko, erase iPhone.
At ayan po sila Jigjag at si Amanda at si Bakang, nauna po sila.
Ah, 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 ah.
At yan po yung sasakyan namin dulog na kulay blue. Ayan.
Man.
Kaya aalis na rin kami.
Then,
Oo, aalis na kami. Diretso-diretso yung alis namin. Kasi nga, pupunta nga daw kami ng plaza para mag um, merienda doon at uh, magbanding muna ang mga bakla para busog din pag-uwi papuntang Hinaguan. Kaya let's go guys! See ya in plaza. Bye! So dito na nga tayo mga mamshi.
Ayan guys.
So sa, sa plaza na kami at uh, magmerienda muna kami at pipili kami ng aming mga gustong kainin dito. So di ba ang dami mga food dito sa plaza na nga saan, kung saan po uh, malapit yung paaralan dito sa gilid.
So dito na naman kami sa plaza.
Oo, yung mga estudyante, ayan na po sila guys.
Ah!
Oh, di ba?
Kasi magbali lang. Wala ko.
Gawin, gagawin natin forty kilos.
Balot, balot tata. Dito sila sa ano, oh.
Ito lang coconut Kasama kami nitong reggae.
Magmerienda na naman kami guys dito oh. Ayan.
Ayan. Jig, oh, Jig! Ah! Jig, Jig! Mm. Ano ba? Ha? Mm. Ayan.
Ang gwapo ng mga kambal lang kit. Ah.
Kaya ako din.
At dito na nga tayo at uwi na kami mga mamshi. Ayan, no, uwian na. See ya guys! Bye!